Sa bukana pa lang ng kanyang pad, sinunggaban na si Robi ng isang babae. Hinalikan at niyakap siya nito, yapos na ubod ng higpit. Margarita, anong ginagawa mo rito? Paano mo nalaman ang lugar ko? Pinilit niyang kumawala. Nagawa niya subalit sandali lang yun. Hindi kita nalapitan kanina sa restaurant dahil maraming tao. Tapos bigla ka na lang nawala, hinanap kita. Kaya naisip ko na hintayin ka na lang dito. Paliwanag ng babae. Muli nitong pinaghalikan si Robi. Animo baliw na ito at sabik na sabik sa kanya. Sinubukan niyang muling kumawala. Sagutin mo ang isa ko pang tanong. Paano mo nalaman ang place ko? Sinundan kita. What? Nabiglang tanong niya. Naisip niyang baka nakita nitong kasama niya kanina si Isa. Dati pa yon, sabi pa nito. Saka muling sinabasag ng halik si Robi. Kilala niya si Margarita Alara, a model turned actress at galing sa mayamang pamilya. A frequent date and the perfect partner in bed. Hindi niya ito basta mapapaalis ng walang ingay. There's no way and no choice but let her to come in. Pagpasok nila sa loob, itinuloy lang nito ang ginagawa kanina. Lalaki siya at natatangay na sa agos ng mag-iinit na damdamin. I want you, baby. I miss you. Let's do it now here. Paulit-ulit niyang narinig na sinasambit nito. Natutuwa siya sa ignition na ginagawa sa kanya ni Margarita sa tuwing magkikita sila. Sa lahat, ito ang pinakapaborito ni Robi. Lagi kasi itong game. Until he met Isa Tuason, mula nang lisanin niya ang lugar na pinaghatiran sa dalaga hanggang sa kanyang pag-uwi. Ito pa rin ang laman ng kanyang utak. He even imagined Margarita as Isa, kissing him, touching him, and soon making love with him. Ano pang hinihintay mo dyan? Tatanga na lang ba at panonoorin akong nasasabik sa'yo? Mapanuksong sambit nito habang ang mata ay napapatitig sa sentro ng kanyang nakaumbok na pantalon. Nakahiga na ito habang nakabilad ang katawan sa ibabaw ng kanyang kama. Animo isang alay nakahilata halang habang hinihintay ang pagtarak ng punyal sa kanyang malulusog na dibdib. Nakapangiti siya habang pinagmamasdan ito. Hayagan itong ginagawa at sinasabi ang gusto ng walang anumang gatol. Kapag hindi ka pa lumapit dito, akong susunggab sa'yo dyan. Naiinip na ito. Pero sinasadya pa niya iyon. Natatawa pa siya ng pagak. Talaga bang ganyan ka? Wika niya rito. Lagi kang nagmamadali. Dapat matuto kang maghintay. Marahan siyang naghubad ng damit. Nahantad ang malalapad at animo kay tigas niyang dibdib, subalit kay sarap sandalan. Isinunod niya ang kanyang pang-ibaba. Kinalas ni Robi ang kanyang sinturon tapos ang zipper ng pantalon. Unti-unti, dahan-dahan. Napakagat labi ang babae. Nangingitig ito sa sobrang kasabikan at pagtitiis. Hindi na, hindi na ako makakahintay. Tinutuon na nito ang banta. Umahon ito sa kama at humakbang palapit sa kanya. Ang mga mata nito ay nagbabadya ng init. Nag-aapoy na pagnanasa na mas mainit pa sa aktibong bulkan. Tinulungan siya nito na maibaba ng tuluyan ang zipper ng kanyang pantalon. Lumaglag iyon sa sahig. 3 linggo akong nawala. Kanino ka sumama? Tanong niya rito nang handa na nitong ihantad ang kinukubli niya sa likod ng ibabang panloob.
Ano? Huminto ito at tumitig sa kanya ng matalim. Huwag mo nga akong tanungin ng ganyan. Hindi ako magkakaganito sa iyo kung mayroong iba. Galit na sabi nito. Hindi makapaniwalang ngiti ang sumilay sa kanya. Talaga, dapat pala akong ma-flattered kung ganun. Hindi ito kumibo at pinagpatuloy na ang ginagawa. Inilis nito hanggang tuhod ang kanyang panloob, saka malayang hinuli ng dalawang palad ang nakatindig na niyang pagkalalaki. Amazing! Galit na galit siya sa akin, no? Wika nito ng may buong pagnanasa. She just tasted it first using her tongue, around and around, like an ice cream while holding its cone, so gently. Then she started to swallow the thick hard thing, again and again. Maya-maya ay tumingala ito. Make love to me, please, Robbie. Tumindig ito sa mga paa at hinila siya sa kama. Naging mapagbigay siya. Ginantihan niya ang mga halik nito sa kanya. Nahulog silang pareho sa malambot na kama. Nangunyabit ito sa kanyang liig at pinuluputan siya ng mga hita sa kanyang katawan. Maya-maya umibabaw ito at tumagan sa kanya. Pero mas gusto ni Robbie na maglaro muna. Kinabig niya ito at siyang pumalit sa ibabaw. Hinuli niya ng palad ang kaliwang dibdib nito habang ang kanan naman ay pinagsasawa ng kanyang bibig. Nagpalipat-lipat siya roon. Maya-maya kinapa niya ang maselang bahagi nito. Naramdaman niya ang init niyon, handa na ang babae. Binalot ng ungol ito ang buong silid. Maawa ka, Robbie. Ngayon na please. Ngayon na. Subalit iba ang naging aksyon niya sa pakiusap niya. Kumawala siya sa mahigpit na yakap ng babae at tumindig sa harapan nito. Sandali lang ako, sabi niya saka mabilis na tumalikod kay Margarita. Saan ka pupunta? Hoy! Inis na hiyaw nito. Hindi siya sumagot. Dumiretso si Robbie sa banyo. Hinalungkat niya sa drawer doon. Minamadaling makita ang pakay. At nang matagpuan ay agad na kumuha ng isa. Hindi siya nakakalimot sa bagay na yun. Wala siyang balak na magkalat ng bastardo niya. Tugma sa kanyang inaasahan ang nakita ni Isa kinaumagahan. Hindi na sayang ang pagtawid niya ng bakod ng subdivision upang doon dumaan. Nakaabang ang sasakyan ni Robbie Gonzaga sa kanyang daraanan. Anong ginagawa mo rito? May hinihintay ka ba? Kunwari ay wala siyang alam. Actually, ikaw ang hinihintay ko. Naiwanan mo to kagabi sa upuan. Ipinakita nito ang kanyang ID sa trabaho na sadya niyang iniwan sa singit ng upuan. Sabi ko na nga ba kakagat siya. Kinuha ni Isa kay Robbie. O kaya pala hindi ko siya makita. Naiwanan ko pala sa sasakyan mo. Nalaglag siguro. Salamat ha. Naabala ka pa. Wala yun. Actually, I'm on my way to work kaya naisipan kong dumaan para isoli iyan. Alam kong kailangan mo yan eh. Buti tama ang timing ko. Nakita kita papasok ka na. Tama? Oo. Ngumiti muna ito sa kanya saka nagsalita. Kung gusto mo ihahatid na kita. Hindi ba masyadong abala yun? Hindi ah.
Hindi na nagpakipot pa si Issa nang pagbuksan siya nito ng pinto, agad siyang sumampa roon. "Seatbelt please," nakangiting sabi nito. Gumanti siya ng ngiti at sumunod dito. Ilang sandali lang ay narating na nila ang Vera Mall sa San Juan. Huminto ito sa mismong tapat ng fast food. Nagpasalamat siya bago bumaba sa sasakyan nito. Sa trabaho, naiisip pa rin niya si Robi. Mabilis kaya ang biyahe niya? Nakarating na kaya siya? Nakangiti siya habang inaalala ito. Nang break time na niya, inilabas ni Issa ang cellphone na binili kamakailan. Isang particular na numero na kanyang tiningnan. Robi Gonzaga, tatawag ka kaya? Naisip niya sunod ng malalim na paghinga. Wala sa loob niya ang bawat oras na lumipas sa trabaho hanggang makatanggap siya ng isang mensahe sa text. "Need to see you later. Dadaan ako riyan. What time ka uuwi? Kita tayo sa entrance. Robi." Biglang bumilis ang kabog ng kanyang dibdib. Agad siyang tumugon sa mensaheng iyon. "Okay, see you at 5." Bigkas niya habang pinipindot ang bawat buton. Magkikita kami at siya ang nagyaya. Talagang umaayon sa akin ang pagkakataon. Maya-maya muling tumunog ang alarma ng bagong katatanggap pa lang na text. "Okay, I'm on my way." Basa niya rito. Pagka-out niya, nagmamadali pa siyang makapagbihis. Nagpabango siya. Siniguro niyang hindi siya amoy sibuyas o pickles dahil iyon ang sangkap na kasama sa palaman ng hamburger. "Hi!" Unang bigkas ni Robi. Kay simpatiko ng ngiti sa mga labi. "Hi din," tugon naman ni Issa. "Sorry, traffic kasi eh." "Okay lang, kalalabas ko lang naman din oh." Nakatakda na ang ngiting iyon para lang kay Robi. "Sakay ka na." Magiliw na utos nito. Kunwari nagdadalawang isip pa siyang sumunod, pero ginawa rin niyang sinabi ni Robi. Malaya niyang inilipat pasandal ang kanyang likod sa malambot na upuan ng magara nitong sasakyan. Saka siya nakangiting nagtanong, "So anong plano mo?" Napangiti ito. "Plano? Oo, plano. Kasi kung wala, hindi ka naman pupunta, di ba?" Ang totoo, natigilan ito. Naghihintay naman si Issa. "Ang totoo, wala talaga akong plano. Gusto lang talaga kitang makita." "Gusto mo akong makita? Bakit naman?" "I don't know." "You don't know? Kung ganun pala, dapat na akong bumaba." Sabi niya saka siya nagtangkang totohanin iyon. Pero pinigil siya ni Robi. Hinawakan siya nito sa braso. "Teka lang. Alam mo, kung wala ka namang sasabihin o kung ano pa man, dapat na akong umuwi. Sandali lang." Hindi ito bumitiw. "Bitawan mo nga ako." Nilagyan niya ng sungit ang kanyang tono. "Okay, fine. Bibitawan kita. Pero please, don't leave. Ano ba talaga ang gusto mo?" Tanong niya rito pagkatapos ng isang malalim na paghinga. Huminga rin ito ng malalim bago nagsalita. "Okay, I will try to make this straight. Nakita kita sa opening party ng restaurant ko. Tapos sa drugstore kagabi. After that, kaninang umaga. At saka ngayon. All in all, I've only known you for almost 24 hours pero" Higit pa sa inaasahan niya ang ginawa nito. Hinuli ng mga mata ni Robi ang mga mata niya. Hinuli rin ng kamay nito ang palad niya at hindi siya tumanggi. Umaayon man ang pagkakataon sa kanya, tila gusto naman niyang maduwag at umatras. "Anong gusto mong sabihin?" Lakas loob niyang tanong dito.
Pinisil ni Robi ang kanyang palad, hindi pagtutol ang kanyang naramdaman. Gusto kong sabihin, Issa, gusto kita. Gustong gusto kita nung una pa lang kitang makita. At parang gusto na rin yata kita, hindi parang mahal na yata kita. Isang kagagahan, sigaw ng isang bahagi ng kanyang utak. I don't like this kind of game. Tumalikod siya upang hindi nito makita ang pag-uulap sa kanyang mga mata. Pera ang kapalit ng pakikipaglaro niya rito. Hindi siya dapat paapekto. Muli niyang tinangkang bumaba sa sasakyan pero napigilan lang siyang muli ni Robi. Tila naging mas mahigpit pa ito ngayon sa kanya. Please listen to me. I'm telling you the truth, sabi nito sa kanya. Truth? Anong truth? Pagalit niya yung tanong. Na gusto talaga kita. Gusto? Natawa lang siya. Hindi niya mapaniwalaan iyon. Gusto mo lang ako, hindi mahal. Alam ko na ang likaw ng bituka ninyong mayayaman. Para ka rin si Jerry. Pero hindi bale. Nakikipaglaro ako sa iyo. Mr. Gonzaga, hindi porket pumayag akong maihatid mo kagabi at saka kaninang umaga, eh okay na tayo. At hindi porket nakasakay ako sa kotse mo ngayon, makukuha mo ko na ako. Wait, you're not listening. Not listening. Muli siyang natawa. Nakikinig ako at dinig na dinig kita. Kung ganun, hayaan mo akong patunayan sa'yo na seryoso ako. Paano? Manliligaw ka. Kung yan lang ang paraan, bakit hindi? Nag-aaksaya ka lang ng oras. Kung para sa'yo, hindi pag-aksaya ng oras yon. Mabigat na suliranin ito. Paano ko pangangatawanan ito ngayon? Malalim na ang gabi subalit hindi pa rin dalawin ng antok si Issa. Nakailang pihit na siya sa higaan, ngunit ganun pa rin. Patuloy niyang iniisip si Robi at napipinto nitong panliligaw sa kanya. Paano ko siya patutuloyin dito sa barong-barong namin? Eh samantalang ang alam niya ay sa subdivision kami nakatira. Hindi ko talaga naisip na ganito pala magiging komplikado ang sitwasyon. Sana sinabi ko na lang na squatter lang kami sa loob-loob niya. Kaya lang kung sinabi ko naman na gano'n ang kalagayan ko, baka naman hindi ako pansinin ng lalaking iyon. Sinong mayamang lalaki ba naman ang manliligaw sa isang mahirap na babaeng tulad ko? Bigkas niya sa sarili dahil doon nagising si Aling Delia. Gising ka pa anak, wika nito. Akala ko ba'y maaga ang pasok mo bukas, ba't di ka pa natulog? Ang sinabi nito ay sinundan ng mahaba at pigil na mga pag-ubo. Kumuha siya ng tubig at pinainom rito. Nang huminto yun saka siya nagsalita. Matutulog na po ako maya-maya. Matulog na rin kayo at baka lalo pang lumala ang ubo ninyo, sabit utos niya sa ina. Kibit balikat itong sumunod. Kahit uubo-ubo pa rin ay bumalik ito sa pagtulog. Ano kaya ang magandang gawin? Tanong niya sa sarili pagbalik sa higaan. Bigla niyang naalala ang sinabi ni Jerry noon. Huwag kang mag-alala. Hindi kita bibigyan ng palugit. Basta ang gusto ko ay magawa mo ang pinapagawa ko sa'yo. Kahit kailan mo gawin ang mahalaga ay magawa mo. Wika nito bago sinulatan ang table napkin na inabot sa kanya. Numero ng cellphone ko yan. Kontakin mo ako dyan pag may sasabihin kang importante o magandang balita. Okay, dugtong pa nito. Saglit siyang tumayo upang abutin ang nakatabing bag. Kinuha niya mula roon ang wallet at saka maingat na hinila mula sa pagkakasuksok dito ang medyo lukot na papel.